Ito ang kwento ng Katipunan, ang kapatiran na binubuo ng mga ordinaryong tao, manggagawa, magsasaka, kababaihan, na handang ibuwis ang buhay kapalit ng kalayaan. Noong huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo, lumalala ang pang-aapi ng mga Kastila sa Pilipinas. Maraming Pilipino ang pinapatawan ng mataas na buwis at sapilitang paggawa. Isa sa mga nakaranas ng pang-aapi ay si Andres Bonifacio, isang magbubukid at manggagawa sa Maynila. Nabighani si Bonifacio sa mga akda ni Jose Rizal na nagmulat sa kanya tungkol sa kalayaan. Matapos ang pagbitay sa Gomburza noong eighteen seventy-two, mas tumindi ang damdamin ng mga Pilipino laban sa Kastila. Nakipag-ugnayan si Bonifacio sa ilang kapwa makabayan para magtayo ng lihim na samahan. Noong ikapito ng Hulyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa, sa bahay ni Deodato Arellano, itinatag ang Kataastaasan, Kagalanggalangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan o K K K. Layunin ng Katipunan ang pagpapalaya ng Pilipinas mula sa pananakop ng Kastila sa pamamagitan ng himagsikan. Gumamit sila ng lihim na code at password upang hindi matuklasan ng mga Kastila ang samahan. May tatlong antas ng kasapi, katipon, kawal, at bayani. Ang mga bagong kasapi ay sumasailalim sa seremonya ng panunumpa. Isa sa mga ritual ay ang paggamit ng sariling dugo sa pagpirma ng kasunduan. Sa simula, tanging kalalakihan lamang ang tumatanggap sa Katipunan. Ngunit di naglaon, tinanggap din nila ang mga kababaihan bilang kasapi. Sina Gregoria de Jesu at Trinidad Tecson ang ilan sa mga kilalang kababaihan ng Katipunan. Gumamit sila ng mga palihan at tindahan bilang taguan ng armas at dokumento. Ang mga mensahe ay ipinapasa sa pamamagitan ng mga liham na may simbolo at palatandaan. Lumago ng mabilis ang Kasapian sa Maynila at mga karatig lalawigan. Dumami ang mga kasapi sa Bulacan, Cavite, at Laguna. Upang hindi mahalata, ginamit nila ang mga tawag na Gat at Lakan bilang tanda ng respeto. Mahigpit ang disiplina sa loob ng samahan. May mga patakaran na dapat sundin, kabilang ang paggalang sa kapwa at bayan. Habang lumalakas ang samahan, mas naging alerto ang mga Kastila. Nakialam ang mga prayle sa pagyusig sa mga pinaghihinalaang kasapi. Noong Agosto taong isang libo walong daan at siyamnapu't anim, natuklasan ng Kastila ang Katipunan.
Dahil dito, napilitan silang simulan ang himagsikan. Naganap ang unang sigaw sa Pugad Lawin o Balintawak. Ang sigaw na iyon ay tanda ng simula ng rebolusyon. Maraming sumapi sa kanila mula sa iba't ibang bayan. Lumaban sila ng buong tapang laban sa mas mahusay na armas ng Kastila. Bagaman marami ang nasawi, nanatiling buo ang kanilang paninindigan. Ginamit ng Katipunan ang watawat na pula na may tatlong puting K. Ang watawat na ito ay sumisimbolo ng tapang at pagkakaisa. Si Bonifacio ang tinaguriang supremo ng Katipunan. Kasama niya ang iba pang pinuno tulad nina Emilio Jacinto at Apolinario Mabini. Si Jacinto ang tinaguriang utak ng Katipunan. Siya ang gumawa ng kartilya ng Katipunan. Ang kartilya ay naglalaman ng mga aral sa tamang pamumuhay at pagmamahal sa bayan. Sa kabila ng panganib, patuloy na kumilos ang Katipunan. Ginamit nila ang mga bundok bilang kanlungan. Minsan ay nagkukubli sila sa mga bahay ng sumusuportang mamamayan. May mga babaeng naging mensahero ng Katipunan. Gumamit sila ng mga lihim na bulsa sa kanilang damit para sa mga mensahe. Kahit may mga taksil, nanatiling matatag ang karamihan sa miyembro. Maraming bayan ang nasakop ng Katipunan sa unang yugto ng laban. Ngunit matindi ang depensa ng Kastila sa ilang lugar. Maraming labanan ang naganap sa Luzon. Lalo pang lumakas ang damdaming makabayan ng mga Pilipino. Ang Katipunan ay naging inspirasyon para sa susunod pang henerasyon. Sa bandang huli, nagpatuloy ang laban hanggang makamit ang kalayaan. Ang kanilang sakripisyo ay hindi nasayang. Naging pundasyon sila ng bansang malaya. Ang Katipunan ay nanatiling simbolo ng tapang at pagkakaisa. Sa bawat paaralan, tinuturo pa rin ang kanilang kabayanihan. Hanggang ngayon, inspirasyon pa rin sila sa mga Pilipino. Ang pulang bandila nila ay tanda ng walang takot na laban. Si Bonifacio at ang kanyang mga kasama ay itinuturing na mga bayani ng bayan. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala na ang kalayaan ay may kapalit na dugo at pawis. Sa puso ng bawat Pilipino, buhay ang diwa ng Katipunan. At sa kasaysayan ng Pilipinas, hindi kailanman mabubura ang kanilang pangalan. Mula sa pulang bandilang tinahi sa dilim, hanggang sa mga sigaw na umalingawngaw sa buong bayan. Ang Katipunan ay hindi lang lihim na samahan, ito ang pintig ng puso ng bawat Pilipino na minsan ay lumaban para sa kalayaan. At habang patuloy nating binibigkas ang salitang kalayaan, patuloy ding nabubuhay ang diwa ng mga anak ng bayan. At kung nagustuhan mo ang video na ito, pwede bang pakipindot ng like at subscribe? Salamat po.